Ano, siguraduhin mo yung drive na okay siya.
Sabitan ka, Ate Be.
Ha?
Sabitan ka pala na.
Kaya nga, yung gaya ng sa car ko, di ba?
Mm, tama na yung video, bebe. The same lang naman eh. Patayin mo na, mag-drive ka na.
Dadrive naman ako.
Oo, but it's not allowed.
Oh, hawakan mo, ta para allowed.
Oh.
<laughs>
Oo, ah, it's not allowed. Aray ko po.
Aray ko!
Gamay ko na yung sasakyan eh.
Wow, <laughs> gamay mo pa pala.
Nekala. Oh, gamay mo pa yun. Nagtutulak pa kami.
At least, walang reverse.
<laughs>
<laughs> Bakit trinay naman talaga ni Rhoda eh? Ayaw talagang kumagat sa reverse eh.
Pero si ate, no, parang inano niya, diniin niya something, oo.
Parang ni-reverse niya. Oo.
May diniin siya.
Ano kayang ginawa niya? Pag, pag, kapag mamaya sasabihin nilang may sira yung reverse, lagot sila sa akin. Di ko nga ginamit eh. <laughs> Tapos sasabihin niya.
Pakita mo yung video natin na ano.
Kaya nga, di ko nga ginamit. Tapos, ano, sasabihin niyo may sira. Di ba?
Mhm.
Yeah.
Di ko nga magamit eh.
May ginagawa si Manang dyan kanina para ma-reverse.
Siguro, ang tanong, ano?
It's a secret. Pinipindot.
Pinipindot.
Patay, baka yung reverse automatic.
Di ah.
Reverse! Ganon. Reverse!
O, yung inuutusan niya, oh. Hindi kaya touch screen.
Mag-reverse ka! Reverse!
Oo nga, baka biglang touchscreen pala siya. Hanapin mo nga, Rods. Merong nakikitang touchscreen dyan.
Kahit pindutan pa, wala.
Hindi kasi ganito yung sasakyan. Pasensya na kayo, ah.
Tingnan na na, Hayos. Ah, Tessaris Hayos? Agios. Ang hayop.
Ang ang kalalabasan nito, ang yummy tummy tasty sa ano eh, sa Athens.
Hmm.
Um, um, malamang sa malamang.
For sure.
Hala, nag-interview din dun, no? Doon, kita mo, mga professional with the ano, camera.
Layo na napuntahan natin. Kalain mo yan.
Ang gusto kong balikan ang Rhodos.
Ako di...
True. Do, mm,
Bicol. Di kayo napunta sa aquarium.
no.
Nakapunta kayo doon? Ang ganda doon.
No.
Saan?
Sa aquarium. Sa pinakadulo ng Rhodos.
Na Rodo? Ano tayo doon?
Punta tayo, gusto niyo?
Mm, ang Rhodos ang gusto kong balikan.
Pwede na tayong mag-drive eh.
Mm. Kasi ang ang Mykonos hindi ko gusto.
Ako din. Ayoko.
Ah, ang Crete hindi ko gusto.
Ayoko din.
Ang Kerkyra maganda din, yun pa ang hindi ko napuntahan ko na pero nagtrabaho ako dun, wala akong napasyalan. Yun ang maganda din, malayo nga lang.
Rhodos tayo pero aer eroplano na.
Oo.
Oo naman.
Siyempre.
Pero ang budget dun, eh, three hundred each.
Ha?
two hundred, two hundred, two hundred na lang.
Ayoko na lang. No!
Hindi na. I two hundred lang natin magtipid.
Ay, ang ticket, magkano na ang ticket?
<laughs> Hindi, di maghahanap tayo ng medyo ano, cheap.
Cheap na.
Kapag cheap yung season.
Mhm.
Katulad ngayon, di ba ngayon ang ano? Cheaper dahil pa-winter na.
Oh, paano na eh, patapos na yung win ah, sa- summer eh.
Yung ano, rental ng car.
Tsaka yung ano, yung ano, yung October, yan. Kasi pa ano na siya, magsisipag-alisan na yung mga turista, magchi-cheap na sila konti. Ano ba yung ano Rhodos noon? October ba yon?
October.
Oh, sabi siya eh.
Medyo lamig-lamig.
Mhm. Yun, magandang experience din yun. Yung naririnig ni Janet na may nagsisex sa kabilang kwarto. Tapos ginising niya kaming kaming tatlo. Gumising kayo. Anong nangyayari? Pakinggan nyo. Oo. Sabay sabi ni Rowena, maligo na nga ako. Biglang nainitan si Rowena eh. Madali, <laughs> alas, alas tres, biglang naligo. Andito na tayo?
Dito na tayo, di ba? Yeah.
Oo, ano pa? <laughs>
Ikot ko pa? Ano?
Ayoko na magtulak!
Ayoko na rin, ako din. I-parking mo na siya. Tama na.
Hanap na lang tayo, lakad-lakad na lang tayo.
Marami yung ano, marami pa yung gasolina.
Oo. Sakto lang.
Dapat lang pala, fifteen lang talaga, ah, twenty.
Pero uh, twenty sana.
Hindi na. twenty sana.
Oo.
Naka ano, naka
Okay na.
Magkano ba inano niyo? fifteen? twenty-five?
twenty-five.
twenty-five.
Ano?
twenty. Okay na rin. Kung gusto niyo, iikot ko pa.
Huwag na.
Late na ba tayo?
Hindi pa, six ano, alas sais.
Hindi naman. Alas sais. Alas sais na.
Ah.
Ay, okay na.
Okay na, na.
Okay na.
I-park mo na.
Ibalik mo na.
Maglakad-lakad na lang tayo doon.
Saan, saan ko na ilalagay?
Doon!
Yung kung saan nila pinark.
Do, kung saan tayo galing?
Hanapin mo nyo nga saan yun. Iikot ko.
Asa, asa na ba yung ano, yung pangalan
Anong
Dito pala oh, yung park.
Rods?
hindi doon mo i-park sa ano.
Anong park? Hanapin mo yung pinuntahan natin. Asa na yung Yakas? Yaka, anong pangalan ng Rods? Yakas?
Yung ano, sa port mismo. Kung saan tayo bumaba.
Kaya nga, sa port mismo. Kaya nga, tignan nyo kung saan yun.
O, hinahanap ko yung pangalan kasi sa front nung ano.
Sige, tiga lang madam.
Wala pa dito.
Oh, diretso pa lang.
Ano, sige lang.
Magsiga-siga ka na ha kasi parang
Malapit na.
Nagsisiga naman ako ah.
Pa, pupuntahin pa tayo sa Philadelphia.
Ano, ya yakas?
Ito na pala.
Yakas nga ba?
Eh, di ba dito?
Dito na, dito na, dito na, dito na, dito na.
Oh, yan. Dito na.
Oo.
Dito na, dito na.
Oh, punta muna sa kabila.
So, itatransfer ko na.
Pwede ba dyan?
Oo.
Umikot?
Asa na? Ayun, yakas. Ito nga.
Oo.
Wait lang.